Daniel!
Uy!
Carla, sorry, na-traffic ako.
Ah! <laughs> Di okay lang.
Grabe yung traffic ngayon, sobrang haba.
Thank you.
Thank you. Thank you po.
Uy, buti naman, natuloy na tong get-together natin. Grabe, sa sobrang busy nating lahat. Finally, nakahanap rin tayo ng time na available lang lahat.
Kaya nga.
Kaya nga eh, sakto katatapos lang ng duty ko rin kanina. So, kumusta naman kayo?
Ako, eto, okay lang naman ako sa work. Alam niyo naman, as a breadwinner ng pamilya, bawal lang sumuko kasi maraming umaasa. Lalo na yung parents ko, pa senior citizen na, hindi ko sila pwedeng pabayaan. Ngayon nila ako kailangan. Ikaw ba, Daniel, kamusta na buhay pamilyado?
Ganun din, iba talaga pag pamilyado ka na. Siyempre, mga responsibilidad. Buti na nga lang nandyan yung misis ko nag-aalaga ng mga anak ko. Tapos yung ano pala, inaanak nyo, magju-junior high na.
Mm-mm.
Talaga ba?
Tapos yung bunso ko naman, mag-grade three na. Ito nga eh, sabay-sabay at mag-enrollment na naman. Magastos talaga.
Mm, oo nga, nakita ko yung post mo sa Facebook. Magjo-junior high na pala yung inaanak namin ni Ann. <laughs> Nakakatuwa, parang kailan lang, no?
Oo nga, yung panganay mo, si Miwis. Naku, ang bilis ng panahon. Parang kailan lang bit-bit-bit-bit ko lang. Tapos ngayon, ang laki-laki na.
Mm-mm.
Buti nga, Daniel, yung anak mo, dalawa na. Eh ako, eto, single pa rin. Nagpaplano nga akong kumuha ng masters. Pero hindi muna ngayon kasi hindi ko pa kaya. Ang daming bayarin.
Teka lang, di ba pareho kayong A C D I members?
Oo, oh, ako pagka-graduate ko sa military, nagpa-member agad ako sa A C D I.
Ako, member din ako simula bata pa dahil kay Papa.
Ay, sakto! Kaka-offer lang ni A C D I ngayon ng educational loan. Ito yung tinatawag namin na ARAL.
Aral? Ano yung aral?
ARAL, as in affordable, reliable, and accessible loan. ARAL! Ito yung pinakabagong financial solutions na ino-offer ni A C D I sa mga members upang makatulong sa pagpapaaral ng kanilang mga dependents. At ang kagandahan pa, kahit anong educational level pa yan, mapa-preschool, kolehiyo, postgraduate, at yung military schooling, pwedeng-pwedeng i-apply sa ARAL.
Postgraduate? So, pwede ako dyan?
Oo naman! Pwede kasing mag-apply ang mga regular civilian employees ng A F P at saka B F P. Katulad mo, o di katulad ni Daniel na active military personnel, actually open din ito sa mga B F P personnel at sa mga pensioners. Basta sixty-five years old and below.
Uy, maganda yan. Sabi ko nga 'di ba, mag-enrollment na naman.
Eh, magkano nga bang pwedeng i-loan?
Sa ARAL, maximum of three hundred thousand pesos ang pwedeng i-loan. At pwede mo itong bayaran within six months o thirty-six months, depende kung ano yung mapipili nyo. At ang kagandahan pa sa ARAL, mas pinababa ang interest rate nito. Siyempre, gusto rin ni A C D I na mas magaan, lalo na kung ang paggagamitan ni member ay pang-edukasyon.
Carla, interested ako sa aral. Ano pala pwede namin gawin?
Punta ka lang sa pinakamalapit na A C D I branch at sabihin mo na mag-a-apply ka ng ARAL, pero dalhin mo na lang din yung mga kakailanganing loan requirements. As to loan requirements naman, pwede kang tumawag sa call center support ni A C D I o di kaya bumisita sa website ni A C D I. Doon makikita natin yung mga kakailanganing loan requirements na kailangan nyo dalhin.
O sige, bukas na bukas pupunta na ako sa A C D I.
Bukas? Ako baka next week na ako.
Naku, Ann, pumunta ka na agad kasi may promo ang A C D I sa first two hundred members na mag-a-apply ng ARAL. May makukuha silang bonus na one thousand pesos. Pwede na pambili ng school supplies o di kaya yung mga kagamitan ng estudyante. At first come, first serve yun na, sayang din.
O, totoo ba? O sige, sasabay na lang ako kay Daniel bukas. Sabay na lang tayo.
Bukas ah, sa A C D I.
Sige, mga alas nuwebe sabay ako sa'yo.
Kita kits.
Ah, sige. Tapos libre mo ako, ah.
Good morning, sir. Good morning, ma'am. Upo po kayo. How can I assist you, ma'am and sir?
Ah, gusto sana namin mag-avail ng ARAL o yung education loan. Tapos ito pala yung mga requirements dala na namin.
Okay, kunin ko lang po. Thank you po. Kunin ko lang po, sir, yung loan forms para po makifill ko na lang po.
O yan, salamat ah, kasi nakapaglaan ka pa rin ng oras para mag-catch up tayo. Though, busy ka na masyado dyan sa masters mo.
Oo nga eh. Naku, ano ka ba? Wala yun. Gusto ko rin kayo makita ng personal. Iba pa rin yung nagkakausap tayo ng ganito. Carla, thank you nga pala kasi nirecommend mo sa akin yung educational loan ni A C D I. Finally, unti-unti ko na nakakamit yung pangarap ko. Busy man ngayon sa pag-aaral, pero ayos lang. Masaya naman ako kasi malapit ko nang matapos yung masters ko.
Oo nga, Carla, nakalimutan ko rin magpa-thank you sa'yo kasi hindi talaga biro ang magpaaral ng dalawa, sabay pa. Pero nang dahil sa aral ni A C D I, nakaganito sa aming mag-asawa financially.
Siyempre naman, A C D I yan eh. Tingnan mo yung damit mo. Members first, always!
At proud A C D I member naman ako.
Uy, ako din ah.
Actually, tayong lahat. <laughs> Cheers!
Cheers! Uy, pagtapos ng masters ko, punta kayo sa bahay. Maghahanda ako.